Hello mga kapuknat and welcome to La Mi Casa Alexa right here in Paete, Laguna mga kapuknat. Tara, tara, papasilip ko sa inyo mga kapuknat ang kanilang resort and of course ang kanilang modern kubo mga kapuknat. Papakita ko sa inyo yung kanilang modern na resort and a modern bahay kubo. Tara, go, go, go.
Dahil ang ganda ng panahon mga kapuknat, kaya tanaw na tanaw at kitang-kita natin kung gaano kaganda itong resort na ito mga kapuknat. Ito yung sa harapan. O di ba yan yung buong resort mga kapuknat, napaka modern at inspired na siya sa ibang bansa mga kapuknat. Parang nasa ibang bansa ka na rin pag nandito ka sa La Mi Casa Alexa Resort mga kapuknat. Ayan sa paligid niya. Ayan, ganyang kalawak at kaganda ang kanilang pool, no? Mayroon pang bata, may pang adult din po yan mga kapuknat. Ang kanilang mga cottages. Ayan. And sa murang halaga lamang po mga kapuknat ay pwede ka na magbanding with your family and friends sa resort na ito mga kapuknat. Ayan, very relaxing ang lugar dahil sa mga halaman na yung pinakaharap mga kapuknat. And sa paligid nito ay napaka-fresh dahil ang location talaga nito is nasa ibaba ng kabundukan mga kapuknat. O di ba? Sa paligid pa lang eh sulit. Siyempre of course, andyan yung ating mga rules sa pagsiswimming. Ayan yung kanilang cabin na tinatawag or yung A-house mga kapuknat. O di ba? Modern bahay kubo yan. At yan naman po sa gabi mga kapuknat. Ayan! Napaka-relaxing talaga ang resort na ito. Nag-iiba-iba ang kulay ng water mga kapuknat. Dahil first time ko rin nakakita ng ganitong klaseng resort at pool na parang nasa jacuzzi ka mga kapuknat habang nagsiswimming ka, ipa-iba-iba ang kulay ng tubig dahil sa napaka high-tech at napakagarboso itong resort na ito mga kapuknat. O di ba? <laughs> Ang ganda. Ang sarap sa feeling mga kapuknat. Thank you, La Mi Casa Alexa.